Hello everyone, for today's vlog nga pala ay magluluto tayo ng munggo dahil Friday ngayon. Hiniwa ko na nga din pala ang bawang, sibuyas at kamatis. Naglagay na nga din pala ako ng mantika sa may kawali. At nung mainit na nga ang mantika ay ginisa ko na ang bawang, sibuyas at kamatis. Pagkagisa nga ay sinunod ko na din ang sardinas. At sinunod ko na din ilagay ang munggo. Nilagyan ko na nga din pala ng Magic Sarap at patis upang sumarap. Makalipas nga pala ang ilang minuto, nilagay ko na din ang malunggay, sili at chicharon. Fast forward nga, luto na ang ginisang munggo, pwede na tayong kumain.